Good morning, good morning mga kapising. So, fish on ta mga kapising. By Low Abaw. Power. Dogtooth tuna mga kapising. So, muna itong bahin, no? Thank you kay Lord. Bahin. Og malag na yan. Thank you, thank you. Our person. Malag ni Boss Lo Abaw sa 2025 mga kapising. Power. Good morning, good morning mga kapising.
Luko
Mga kapising, oh. Sus, power kay mga kapising. Ara mga kapising, namnam. Dogtooth tuna mga kapising. Fish on, fish on. Good morning, good morning mga kapising.
Luko
Mga kapising, oh. Sus, power kay mga kapising. Ara mga kapising, namnam. Dogtooth tuna mga kapising. Fish on, fish on. Nagbukal-bukal na mga kapising atong ulo sa malag mga kapising. Namnam kayo. Woo! Power! Thank you Lord, thank you.